Na kaya mong basahin ang isang tao na parang libro? Hindi literal na may mga pahina at titik, pero yung bawat kilos, salita, tingin, at kilos nila, lahat yan may ibig sabihin. Kasi ang tao parang nobela, may intro, may climax at minsan may plot twist pa. Magsisimula tayo sa panlabas na anyo. Oo, totoo, huwag daw manghusga sa panlabas na itsura. Pero sa totoo lang, yun ang unang pahina. Paano siya magdamit? Laging pulido ba ang suot? Laging branded? O simple lang? Maayos ba ang kuko? Malinis ba ang sapatos? Hindi ito tungkol sa pagiging mayaman o mahirap, kundi tungkol sa kung paano niya dalhin ang sarili niya. Dahil kung paano natin ipakita ang sarili sa mundo, madalas refleksyon yan ng iniisip natin sa sarili natin. Tumingin ka sa mga mata. Sabi nga nila, eyes are the windows to the soul. Ang taong tapat makatingin ng direkta. Ang taong may tinatago mailap ang tingin. Pero di lang ito basta kung tumingin, paano rin sila tumitig? May laman ba ang tingin nila? May sinasabi kahit walang sinasabi? Ngayon, BodyLanguage naman. Ang katawan nagsisinungaling din, lalo na kapag hindi tugma sa sinasabi ng bibig. Kapag sinasabi niyang okay lang ako, pero sa nakakuyom ang kamao or nakakunot ang noo, maniwala ka may hindi okay. Kapag laging nakayuko, posibleng mababa ang self-esteem. Kapag laging nakaporma, posibleng naghahanap ng atensyon. Pero hindi absolute yan. Kaya importante ang context. Lahat ng galaw dapat kinukumpara mo sa normal nilang kilos. Pagmasdan mo rin kung paano sila makipag-usap sa ibang tao. Paano sila makitungo sa mga waiter, guard o janitor. Mabait ba sila sa lahat o mabait lang sa taong may silbi sa kanila? Dahil ang tunay na ugali, makikita mo kung paano sila sa mga taong walang maibabalik sa kanila. Punta naman tayo sa mga salita nila. Ay, anong mga salitang palagi nilang ginagamit? Laging negatibo ba? Laging reklamo? O laging may pag-asa kahit sa gitna ng problema? Dahil kung ano ang laman ng isip, yun ang lalabas sa bibig. Kung gusto mong basahin ang tao, makinig ka. Hindi lang sa sinasabi nila, kundi sa paano nila ito sinasabi. May kumpiyansa ba? May ngiti sa dulo? May alinlangan? Sa social media, marami kang makikitang scripted na buhay. Pero kung marunong ka magbasa, mapapansin mong may patterns. Halimbawa, laging quotes tungkol sa trust issues, baka nasaktan yan kamakailan. Laging pa-party o pa-happy, baka may tinatakasan. Kaya bago mo sabihing nabasa ko na to, tanungin mo muna, ako ba? Nabasa ko na rin ang sarili ko ng buo? Sa huli, ang tao ay hindi simpleng libro lang. Minsan sila ay poetry. Puno ng damdamin, minsan hindi maintindihan agad. Minsan mystery novel, kailangan ng pasensya. Minsan diary na puno ng sikreto at takot. Pero ang maganda rito, lahat ng tao may kwento. At kung marunong kang makinig, marunong kang tumingin, marunong kang magtanong, malalaman mong bawat isa, kahit gaano kasimple, ay isang nobelang sulit basahin.